Hello, good morning everyone. Mag-andam ta sa atong lutuonon. Ay, kabayo. Magluto kog sudan, maghalang-halang. Chicken nga tangan na to og sili. Siyempre, halang-halang gud, no. Ari na punta sa atoang luto serye. Mag-andam tag lamas, no, kay para ang igluto na to, ready na ang mga lamas para ang ato ang luto largo-largo na lang, no. Dili mag putol-putol ba. Magluto ko manok nga gihalang-halang. Lami kay na, no, halang-halang nga manok. Tapos lami jud to sa og mais ang kanon, tapos nakalungag na maghumay ang usa. So kahapon lang ta magmais. Uy, ngano jud ning Bombay, no, nga pahilakon man ta. Sama sa imuhang partner diya nga way laing gibuhat kundi pahilakon ra ka. Char. Hugot yarn. Nya jay, maghiwa tag lamas jay. Kay para, no, nga ito ang luto, no, largo-largo na, no. Mao jud ato ang kinabuhi, no, nga mo ni ang papel nga papel sa, no, sa to ano nga kanang si tawag ani kinabuhi sa mga inahan, no, tigluto, no. Swerte na lang ta, no, kung natay pares nga mo tabang sa to ano, moabag sa mga trabahoon, naging anak, no, magtinabangay sa trabahoon, no. Nindot nga na ha, makapartner ta nga dili maghinanaw sa trabahoon sa balay kay di kita ma-stress.
Dali ra pod ang trabaho kung magtinabangay, no? Kung kanang inyong mga bana dira di mo tabang sa inyong trabahoon sa balay, hala, panguli na silang ginikanan. <laughs> Panguli na silang ginikanan kung di na sila motabang ninyo. May oh, day. Kuha na kayo ang Bombay. No? Dapat no magtinabangay jud sa trabahoon sa balay. Dili kay pasagdan lang ang asawa nga magtuyok-tuyok sa trabahoon. No, mo nay dapat. Kay kinahanglan nga magtinabangay jud sa trabahoon sa balay. Kay para nga apsay sa dili ma-stress ang inahan. Kang mga asawa di mga stress. O ang mata sige luha-luha. Eh. No? Nindot jud magtinabangay sa trabahoon sa balay kay dali ra gyud bitaw. Nya. Kamo mga laki dira na yung mga asawa ay sila inyo pasagdi. Na, di porket kay kamo na narbaho, di na lang po motabang sa trabahoon. No? Di na mao, dili na mao nga kuan mindset sa usa ka laki. Dapat magtinabangay jud. Kay sus, pila ra tay kusog anang babae oy. Nya magatiman pa sa inyong mga anak. Nya pasagdaran niyo sa trabaho sa balay. May ba ninyong ay mata oy. Pagpahago sad mo sa iyong lawas, di kay tagagabi ra mo magpahago. Yung asawa inyo ra pasagdan sa trabahoon. Tabangi po na ninyo kay para pod nga ma-appreciate pod sa iyong asawa oy. Nya. Di ra din sila pasagdan. No? Di kay sa kalipay ra ninyo ubanan, damayan, maayo ba ninyong pang puspusan ng mga lagay ninyo. Dapat jud magtinabangay sa trabahoon. Kay parang dali mahuman ang trabahoon, tapos kuan ba kanang sa ano eh kapsay yan ba.
Tinabangay di kay pasagdan ra ninyo yung asawa dira nga magtuyok-tuyok sa trabahoon. Ana ra gud ka simple eh. Magatiman pa sa inyong mga anak. Di baya mag kuan mo dili lalim magatiman. Tapos magatiman pa sa inyo ha. Dapat ato gyud tabangan. Ang mga laki dira, tabangin na yung mga asawa.